Ano man eh? Maligya ka mangga? Wala na ka na maligya ka kamunggay?
Na.
Kumusta naman ka, Nay?
Ha?
Kumusta naman ka? Nakadumdum ka nako? Nakadumdum ka nako? Ah, kalimot na ka nako no. Kato bang dito ba sa kuan nga maligya og mango shake? Oh, maligya og kalamunggay ba dahil ay nihatag nimo. Kumusta naman ka? Asa man ni nimo gikan ni mangga?
Lagi ang malin.
Baligya, baligya gyapon ka di ay.
Sa may masapi na to.
Mo lagi dayon. Pundo nang takagbalay, nay. Walang ta ka nagsuroy-suroy.
Kasi may mga
Ano mga anak? Anak sa mga anak ka. Di asa man nimo na ibaligya imong mangga? Pila po nimo mangga?
Palit nimo.
Ay ay. Oh, hilaw.
Palit nimo na.
Ay, ama kag pan. Data nimo ana. Tagaan kag pan. Mura pa susudan ari baligya kay tagaan ta kanako. Wala nagsige di gyapon kag suroy-suroy. Dugay na wa kita nimo di ay. Dugay na ko wala kita nimo, nakalimot na gid ka nako, nay. Katubang nihatag og shake nimo, nay. Narumdum ka, maligid ka lang mong di mo gibilin sa kuha. Ako to. Oh. Oh. Lingkod sa. Limot na gid ay si nanay. Kumusta naman ka? Di ta mo suroy-suroy inaro na kay init man kaayo. Ulay nakabadlong nimo nga dili maglakaw-lakaw imong mga anak ba?
Wala na.
Isa man ikaw ba nimo sa balay?
Ikaw, Junjun.
Oh, uma ko eh. Oh, shout out. Mo ni si nanay tuod sa una nga ako ang na-vlog. Mo ni si nanay ako ang na-vlog atong namaligya kog shake na naay nihatag para kananay.
Okay, sa to nakadumdum ani ni nanay oh, katong sa una. Unsay ngalan ni gani nimo, nay?
Anita Cubero.
Oh, lagi Anita. Si Nanay Anita. Naman ni sa suba gapuyo si nanay. Kita ko si nanay are, galakaw ligyag mangga oh. Palita na yeng. Bisaya nga mangga. Kung dili kalamunggay, mangga isuroy ni nanay. Asa kani ni nanay nakuha ni manggahan ning. Lula man nagawin nimo nay.
Ha?
Tong nag na namaligya sa kalamunggay ba? Namaligya sa kalamunggay di ang gibilin sa kuha.
Iya,
Ayun. Pero dugay na ko kitang nanay, abi na ko gapundo na sa ilahan na. Suroy-suroy day gihapon eh.
Suroy, og na isuroy.
Ayaw lang pagtabok og kasada kay agoy kuyawan pud ta mo tabok kag kasada, nay. Agoy Ginoo ko, magsuroy-suroy ka na layo kay kag naabtan nay taon amping in taon, nay. Si Nanay Anita, Anita nay no? Karon pa. Nahinagbo mamin duha, gikan man ko didto, nya siya padulong ko dare. Dalag mangga. O ga. Naghatag ba si kuan nanay sa una niya, gay sponsor si Sismi. Sismi Hailey.
Ano ka magpuyo
Sa may ikasulti nimo, nay, nga nagkita man taron.
Oo. Kasulti na ako. Ngayon ko og kwarta. Kay muro may ako isuroy.
Ngay kag kwarta.
Ngayon nang ko kwarta.
Mamanaygon na lang tanduhan nay aron makakwarta ta.
<laughs>
Nya kumusta pod, nay? Okay man ka, makakaon, makakuan man ka. Ang imuha lang gid magsuroy-suroy lang jud ka. Di mahimutang si nanay. So, shout out tuod ha sa shout out sa mitabang ni nanay sa una day tuod. Nihatag ni nanay sa una og tabang. Salamat day tuod kaayo. Salamat, salamat kaayo sa tanan. Nahinagbo mo guming nanay. <laughs> Hinagbo. Kuy, kumusta naman ka? Karon pa mi nagkitag balik, dugay na ba kay ito? Na.
Ah, kapahuway na si nanay, naglingkod-lingkod. Akin-akin sa tiil. Nagluha lagi nimong mata, nay. Makaklaro pa ka, nay?
Ha?
Makaklaro pa ka? Luha-luha imong mata, no? Pila edad nimo, nay? Pila edad nimo? Pila edad nimo?
Kuan, 80 ka ba?
80, 90 na siya. 90 eh. 90. Kano sa iyang birthday? Eh, February po di ka, nay? February. 90 naman dede ni nanay. Oh, pura buyag si nanay, may pakagmata, galuha-luha lang ang mata ni nanay.
Binta na diya.
90 na day ka, nay. Pura buyag si nanay, 90 na oh, pero oh, may pamulakaw-lakaw. Kapuyan daw siya maglingkod, minsan maglakaw-lakaw siya. Gadala og towel kay iyang mata sige galuha. Kinabinta na din si nanay. Katuwang binta na si nanay, puro buyag taon si nanay. Oh, Maring Marge, oh. Si nanay, Maring Marge, Margie TV Official, oh. 90 years old na si nanay. Puro buyag si nanay Maring Marge, iskir pa nato. Oh. Gaagpan si nanay.
Awan di ka.
Uy! Hapit na naman Pasko, nay. Mayantag na mo hatag pinaskuhan na to, ane. Nay, no, para sa una, nay, no. Nay, nihatag nimo sa una, giadto gyud ako sa imong balay. Giadto na ko sa sila, ha. Giadto na ako, ako man ning gibidyo, giadto na ako sa ilaha rin. Kay padalaan man ni siya. Ito kong giadto. Sama, nay?
Kumapo.
Apo nimo.
Anak ni Rico.
Puro buyag si nanay, no, 90 years old, di ba? 90 years old, sus, puro buyag. Gisa ka doon. So, muuli na ka, nay, kay as tilang init kaayo. Unya na laag na inig magsuroy-suroy ba inig hapon na. Ayaw sa aron kay init kaayo na yo.
Uli na ko.
Muuli na ka. Oro maniudto ka. Nangita sa imong balay, che.
Katultol pa ni si Uli o usay malimot no? Katultol pa. Oh. Lagi kay kuan manggod. Palit-palit imong mangga, nay, panghatag na ko ni sa mga bata, nay. Oh, dara oh mangga. Oh, kuha mo mangga. Panghatag ko na lang nas mga bata ng mangga, nay. Kay aron wala kay dalog uli, nay. Ya muli na ka, nay. Kay ako man kang bayaran sa mangga, mauli na ka, ay nagsuroy-suroy ha.
Ilang uli na ko.
Oh. Ang mangga ako nang gibayran. Kay aron di mabugatan si nanay. So, bye-bye sa nay. Bye.